Laging top question ng marami, ano nga ba ang pinagkaiba ng kooperatiba versus sa private companies? Well, napakaraming differences ng kooperatiba versus sa private companies. Pero ano nga ba yung madaling matandaan? Kapag miyembro ka ng kooperatiba, tinatawag ka ring kamay-ari nito. Yes, you heard it right. Pag sinabi natin kamay-ari, tinatawag kang stockholder. At pag sinabi natin stockholder, isa ka sa mga may-ari ng kooperatiba. So gawin nating mas simple. Kapag kumita ang negosyo ng kooperatiba, ang kinita nito, hinahati-hati yan sa lahat ng miyembro ng kooperatiba. Depende yon sa kung magkano ang iyong kapital na naimpok o naiambag sa kooperatiba. Mas malaking kapital, mas malaki ang maibabalik sa'yo. Kaya habang lumalago ang kooperatiba, lumalago rin ang kita ng miyembro at ng kamay-ari nito. O ayan na, alam mo na. So subscribe for more tips.